Yes, good day mga boss. Sakto ngayong araw na ito ay nandito tayo sa may Barangay San Juan, Santo Tomas, Batangas. Meron tayong huling video nito. Puntahan nyo na lang sa ating YouTube channel. May update tayo nito. Kaka-upload lang o maaaring kasunod nito o may mga kasunod pa. Basta puntahan nyo na lang ang update natin dito sa may Barangay San Juan, Santo Tomas, Batangas. Ngayon namang araw na ito mga boss ay <coughs> excuse. Ngayon naman ay papasadahan natin itong dito sa may Makban Interchange, dito sa may Barangay San Felix. Siya nga pala, silipin muna natin itong pinanggalingan natin. Yan. Yan yung ating pinanggalingan. At dito sa may Barangay San Juan. At ngayon, didiretsuhin natin to. Sa may banda-banda riyan lang sa unahan na yan. Ayan na yung Makban Interchange. At kung mapapansin nyo nga, yung bundok na yan, sa mga hindi pa nakakaalam, ayan ang Mount Makiling. Naandi yan ang geothermal. Yun yung source ng kuryente na makukuha diyan sa geothermal. Diyan yung matatagpuan ng geothermal. Bali dito ang daan sa may pupunta doon ng Mount Makiling. Tapos nandyan din ang iba't ibang resort. Diyan naman sa may Los Baños, sa may Pansol. Yan, ang kabila niyang bundok na yan. Tapos nandyan din ang UP Los Baños. Yan, maraming nasa paligid niyang Mount Makiling na yan. Search nyo na lang. Gusto nyong malaman, gawa na kaya naman natin sinishare ay ito nga, ang expressway TR4 ay madadaanan niya ang gilid ng Mount Makiling. Tapos pag dire-diretso niyo ito ay talagang mismong gilid na gilid ng Mount Makiling ang madadaanan natin, lalo pagka ito ay natapos. Pero bali, ang update nga natin ay dito pa lang muna sa may Makban Interchange. Yan na po yung Makban Interchange. Ayan. Kahit linggo may nagagawa. Grabe ano. Nagagawa din. Doon tayo sa may kabila. Pero maganda sana dito magpalipad. Gawa ng ito yung pinaka poste niya. Teka, hanap tayo ng pwesto. Dito tayo sa kabila. Ayan, dito tayo. Medyo tago. <laughs> Nagtatago tayo. Eh, sisimplihan lang kasi natin. Ayun. Sisimplihan lang natin. Para hindi tayo masyadong halata. Yeah.
Okay mga boss, mula dito sa kinaroroonan natin ay nakaharap tayo diyan sa may ginagawang poste ng papunta ng Mount Makiling o dyan sa may geothermal. At yung natatanaw natin ay yan na yung direksyon papunta doon sa Makban Interchange. Kaya nagmula tayo dito sa ating kinalalagyan yan para makita natin mula dito hanggang doon ang mga nagawa na dito. Medyo hindi ganon kabilis yung paggagawa dito. Siguro nga ay tinatapos pa yung ibang lugar na ginagawa nila. Hindi natin alam, siyempre sila may plano niyan. Pero tuloy-tuloy naman, kaya nga lang hindi ganon kabilis. Hindi katulad sa iba na medyo mabilis ang gawa. Diyan nga sa may San Pablo Interchange parang ganito din eh. Pero malinis doon, hindi katulad nito na parang kalat-kalat. Yan lang yung ating comment dito. Pero sa pangkalahatan naman ay tuloy-tuloy ang gawa dito sa Makiling Batangas Interchange. Kaya siya Makban Interchange. Yun po ang ibig sabihin nun. At itong paikot na to ay siguro ito yung papasok o kaya naman ay exit dito sa Makban Interchange. Hindi pa natin siya masyadong mapigurahan gawa ng hindi pa nga siya masyadong maayos. Kumbaga sa ginagawa naman. Pero pansinin niyo yung ano, yung tunnel na yon o yung overpass na yon, may buhos na siya ng semento. So pagka ganitong may buhos na ay mapapabilis na yan. At saka yung doon sa may daan papunta doon sa Mount Makiling o dyan sa may geothermal, pagka yan ay nabuhusan na din katulad nito, ay mabilis na din nagagawin niya, tatambakan ng tatambakan ng lupa hanggang sa pisunin na, pantay na, takpan ng tabunan ng graba. Tapos yun, bubuhusan na siya ng semento. So ito yung sitwasyon dito sa Makban Interchange.
Our hearts beat.
At yan ang sitwasyon dito sa Makban Interchange. Sana ay nakuha nyo po yung buong detalye. Medyo kaya nga natin pinaliparan niya ng medyo mahaba-haba at para makuha nyo yung mga detalye na gusto nyong makita dito sa Makban Interchange. Lalong-lalo na sa mga nag-aabang na makita kung ano na ang sitwasyon ngayon sa mga interchange na ginagawa dito sa SLEX TR4. Marami nag-aabang diyan, alam ko na talagang sinusubaybayan nila unti-unting pag-develop nitong SLEX TR4, lalo na yung mga interchange. Gusto ninyong makita yung magiging itsura niya pagka yan ay natapos. Kahit ako man, gusto ko ring makita kung anong itsura. Kaya nga ako ay nag-update nito lagi para i-share na din sa inyo. Yan yung sitwasyon dito sa Makban Interchange. At lahat ng nakikita nyo yan ay dito yan sa may barangay San Felix, Santo Tomas, Batangas. Ayan. At yung matatanaw nyo namang yan sa malayo, ayan po yung Mount Makiling. Ikutan lang natin. Papunta yan ng south. Yan. Yan parting yan. Yan po yung napakagandang tanawin dito sa may Santo Tomas SLEX TR4.
We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase The night. Wanna dance to
So yan yung itsura ng o yan yung update ng SLEX TR4 Makban Interchange. Malaki na ang pinagbago. Gawa ng nung huling update natin, wala pa yung posting yan. Medyo matagal-tagal na din yon. Tapos ngayon ay <clears throat> eto na nga. Ito na yung ating update. Malaki na ang pinagbago. At subukan natin ngayong dumaan dito sa taas na to. Sir, pwede dyan? Dadaan lang. Linggo ngayon. Tatawid lang tayo dito. Tapos, sige. Ito yung ating natatanaw kanina. Wala pa nga siyang masyadong mga girder eh. Ayan o, ginagawa pa lang. Kung anong maliban daw sa dinaanan natin yon, yung may posting yon ay lalagyan din yun ng overpass o box tunnel. Pwedeng box tunnel, pwedeng overpass. Tapos din meron din. Ari naman yung kanyang pinaka-interchange. Medyo magulo pa dito. Gawa ng kanya-kanyang diskarte yan ng ano eh, ng kontraktor. May buhos na pala yung ano, yung overpass, yung tunnel. Pero dito sa labas parang gulo-gulo pa. Hindi masyadong organized. Sorry. Opinion ko lang. Yan lang yung comment ko. Nagulat si Tatang. Ayan o. Ang gulo. Hindi katulad doon sa may Santo Tomas Interchange. Santo Tomas. Oo nga, Santo Tomas Interchange, malinis. Tapos dito sa may San Pablo Interchange, malinis din. Kumbaga saan hindi hiwa-hiwalay yung gamit, meron talaga silang isang lugar doon na para doon lang. So ayan, lampas na tayo dito sa may San Parang walang daan. Lampas na tayo sa Makban Interchange. Ikutan lang natin to ng kaunti. So ito, kita naman natin to kanina sa drone shots. Oh, hanggang dito. Bakit parang may harang doon? Lalampas tayo eh. So yan mga boss, hanggang dito na lamang ang vlog kong ito at maraming salamat sa panonood ng video ito. Kita-kita tayo sa susunod na video. Ako nga pala si Ariel Moto Shop. Dati tayo nagagawa ng motor, kaya Moto Shop, at ngayon naman ay nag-update tayo nitong SLEX TR4. So ayan, sa malayo, maliit, pero pag nilapitan nyo ay napakalawak. Maraming salamat po. Bye bye na, bye bye. At ako'y maghahanap din ng daan para tayo makalampas dun sa kabila, para mapuntahan natin yon.